Nahaharap sa seryosong alegasyon si Comelec Chairman George Garcia nang hingi raw ito ng pera sa isang kandidato noong eleksyon.
Sa isang petisyong inihain ni Jordan Pizarras noong nakaraang linggo, dapat daw i-disbar si Chairman Garcia dahil sa aniyay serious ethical concerns. Dumalaw si Pizarras sa opisina ni Chairman Garcia noong October twenty twenty-four. Ani Pizarras, tinanong niya si Chairman Garcia kung magkano ba ang kailangan ng isang tumatakbo sa pagkakongresman. Sagot daw nito, aabot sa three hundred million pesos.
Dumalaw si Attorney Pizarras noon, October twenty twenty-four, sa opisina ni Chairman George Garcia para mag-courtesy call dahil first time niyang tumakbo bilang congressman ng District one ng Bohol. At tinanong niya lang si Chairman George Garcia, meron po ba kaming assurance na, na maipapatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa petisyon ni Attorney Pizarras ay, ilan ba ang botante mo sa iyong distrito? Ang sabi, three hundred thousand po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo!
Mariin itong pinabulaanan ni Chairman Garcia at sinabing hindi ganoon ang naging takbo ng kanilang usapan noong Oktubre. Ani Garcia, tila misunderstood siya ni Pizarras nang sumagot ito sa kung magkano ang ginagastos ng isang kandidato. Hindi raw siya humingi ng pera kundi nagsabi lang ng kanyang professional opinion bilang isang former election lawyer.